Kaibigan, pagdating sa pagtanggap sa salita ng Diyos, tayo ay parang iba't ibang uri ng lupa. Anong klaseng lupa ka ba? Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Lucas, chapter 8, verses 4 to 15. Sa ating gospel, ang magsasaka o ang farmer ay nagsaboy ng binhi o seed sa apat na klase ng lupa. Ang kanyang sinaboy ay pare-parehong binhi. Walang pinagkaiba ang bawat seed na kanyang tinapon, pero nag-iba-iba ang kinalabasan nito depende sa uri ng lupa kung saan ito bumagsak. Ang unang grupo ay bumagsak sa tabi ng daan.
Ang mga binhing nalaglag sa tabi ng daan ay ang mga taong nakikinig. Dumating ang dyablo at inalis nito ang salita mula sa puso ng mga nakikinig upang hindi sila manalig at maligtas.
Ang mga taong ito ay nakinig at tinanggap ang salita ng Diyos. Ngunit nang dumating ang dyablo at inalis ang salita sa kanilang mga puso, sila ay bumalik sa kanilang mga dating gawain at hindi na sila nanalig. Ang pangalawang grupo ng binhi ay napunta sa lupa na mabato.
Ang mga nalaglag naman sa batuhan ay ang mga nakarinig ng salita at tumanggap nito ng may kagalakan. Ngunit hindi ito nag-ugat sa kanilang puso. Sandali lamang silang naniwala. Kaya't pagdating ng pagsubok, sila'y tumiwalag.
Ang grupong ito ay natuwa nang natanggap nila ang salita ng Diyos. Ngunit hindi ganun kalalim ang pagkakabaon ng binhi sa kanila. Kaya nang sila'y humarap sa mga pagsubok sa buhay, sila ay tumiwalag at nakalimutan na nila ang salita ng Diyos. Ang pangatlong grupo ay ang mga binhi na nahulog sa damuhan.
Ang mga nahasik naman sa may matitinik na damuhan ay ang mga nakinig sa salita ng Diyos. Ngunit nang tumagal, nadaig sila ng mga alalahanin sa buhay at ng pagkahumaling sa kayamanan at kalayawan. Dahil dito, hindi nahihinog ang kanilang mga bunga.
Ang grupong ito ay tumanggap sa salita ng Diyos. Ngunit pagtagal ng panahon, mas na-overcome sila o nahigpitan sila ng mga alalahanin sa mundo, ng tukso ng kayamanan at kung ano-ano pang bagay. Ang huling grupo o uri ng lupa na pinagbatuhan ng mga binhi ay ang sa matabang lupa.
Ang mga nahasik naman sa matabang lupa ay ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at nag-iingat nito sa kanilang pusong tapat at malinis, at sila'y namumunga dahil sa pagtitiyaga.
Sa ating gospel, ang mga seed o binhi ay ang salita ng Diyos. Pare-pareho lang ang quality ng salita ng Diyos. Pare-pareho ng kapangyarihan, ngunit ang binabagsakan nito ay iba-iba. At ang kinalalabasan nito ay depende kung saang uri ng lupa siya bumabagsak. Ang ating goal sa buhay ay dapat maging matabang lupa.
At papaano ba? Papaano ba tayo magiging matabang lupa upang pag tinanggap natin ang salita ng Diyos, ito ay makikinabang sa atin at tayo ay lalong magiging banal, tulad ng sinasabi sa atin ni Kristo? Una, dapat tayo magbigay ng oras para sa Kanya. Sa bawat araw, maglagay ka ng appointed time o schedule sa iyong calendar kung saan ka mag-aalat ng oras para sa Kanya. Ilagay mo ito sa iyong kalendaryo, sa iyong organizer, sa iyong cellphone para hindi mo siya makakalimutan. Dapat nandun ka sa isang lugar na walang distraction. Parang kayo lang ng Panginoon ang nandun. Mag-uusap kayo ng tapatan, makikinig ka at ipaparating mo sa Kanya ang iyong pinagdadaanan. Pangalawang bagay na dapat natin ginagawa ay pag nandun na tayo sa oras natin sa ating Panginoon, ay magdasal tayo ng taim sa ating puso. Pag sinabi ko magdasal ka ng taim sa iyong puso, ang kailangan dyan ay handa kang makinig kung ano ba ang mababasa mo sa Biblia. Hindi lang yung puro dasal ka na puro hiling. Magpapasalamat ka rin sa Kanya sa mga biyaya na natanggap mo, malaki man o maliit. Ito rin ang panahon para hingin mo ang presensya ng Banal na Espiritu Santo sa iyong buhay. Makinig tayo, magpasalamat, magpuri. Huli na natin yung ating mga hiling. Pangatlong bagay, dapat tayo ay maging aktibo rin sa ating simbahan. Marami pang ibang bagay upang maging matabang lupa. Pero kung susundin muna natin ang tatlong suggestion ko, mag-alat ng oras, magdasal ng taimtim sa ating puso, at maging aktibo tayo sa ating simbahan. Ito ay magaganda at simpleng steps lang upang tayo, ang ating buhay, ay maging matabang lupa. Upang pag tinanggap natin ang salita ng Diyos, ito ay mamumunga sa ating buhay at babaguhin tayo upang maging banal, tulad ni Hesukristo. Nabless ka ba ng pagninilay na ito? Pakilike mo naman, pakishare mo sa mga kaibigan mo. Mas maganda, itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kami maghatid ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!